Kahapon nga mga ka-OFW ay naimbitahan ako ng isa sa aking follower dito sa TikTok na si Ma'am Rhoda Jacqueline. Isa po siyang dakilang nurse na nagtatrabaho sa Mount Elizabeth Novena Hospital. Shoutout din syempre sa kanyang hubby na nurse manager din sa Mount Elizabeth Novena Hospital.
Finally! Wow, salamat!
Ayan, meron siyang ano, meron kang meal voucher na $15.
Wow, bakit naman ako napili mo? Sweet mo naman.
Pinapanood kita.
Sila mga ka-OFW ang nagbigay sa akin ng ticket para makapag-enjoy sa Universal Studio dito sa Singapore. Alam niyo mga ka-OFW, natutuwa ako dahil etong mga followers natin ito na nakikita lang naman tayo dito sa TikTok or sa social media, eh natutuwa pala sa ating mga inilalabas na mga videos at gusto tayong bigyan ng mga blessings. Kaya salamat po sa inyong lahat. At eto na nga mga ka-OFW, nakapasok na nga tayo dito sa may Universal Studio at naku, ang dami palang tao dito. Alam nyo ba na halos 6,000 people ang umattend dito sa event na ito, IHH Healthcare Singapore Family Day kasi ito. At nung ginugol ko kung ano itong IHH Healthcare Singapore, ito pala yung largest private healthcare provider dito sa Singapore. At nag-ooperate sila with some of the most reputable and trusted healthcare brands in the country and the region. At eto na nga, nag-uumpisa na kami maglakad mga ka-OFW. Mantakin nyo ha, 6,000 yung mga taong yan. So can you imagine kung gaano kapunong-puno yung Universal Studios Singapore na yan. Pero dahil excited nga ang lahat mga ka-OFW, nako hindi namin ininda yung layo ng lalakarin at kung siksikan kami. Dahil sa bukod sa nakisama naman yung panahon, hindi masyadong mainit, eh talaga namang excited na ang lahat na sumakay sa mga rides kagaya niya, no? <laughs> Pero meron tayong separate na video, yung buong video mga ka-OFW ha, kung ano yung ginawa natin dito sa Universal Studios Singapore.
Tao ngayong araw na to. Oh my goodness, ayan o, para kami nagpo-prosesyon.
I-upload ko yan syempre sa mga susunod na araw, pero eto muna dahil gusto kong ipaliwanag sa inyo kung paano nga ba tayo nakapasok muli sa Universal Studios Singapore ng libre.
Malapit na. Diyos ko, ang daming tao kasi ngayon. <laughs> Tiis-tiis lang. Yun ang palasyo mga ka-OFW. Nakikita nyo ba? Malapit na tayo. Ayun, ayun.
Alam nyo, dito sa Universal Studios Singapore mga ka-OFW, kapag nakapasok ka dito, talagang babalik ka sa iyong pagkabata. Mas lalo kang mag-e-excite sumakay ng mga ganyang klaseng rides, oh. <laughs>
Eee, excited ako sumakay dyan, no?
<laughs> Asa na yun? Ayun, no? Ito na! Nakikita na natin yung palasyo. <laughs> Ayun na, yung ating prinsipeng palaka. Ito, mga ka-OFW, ayun, no? Woohoo! <laughs> Wow!
Pero bago kami sumakay ng mga rides, mga ka-OFW, eto, nanood muna kami ng awarding ceremony at eto na nga, sakay na tayo.
Wow!
We're on our own. What do we do? No more running, recruits. He wants the Allspark? He can have it. Oh, no.
Abangan, mga ka-OFW, ang ating buong adventure sa Universal Studios Singapore. Hanggang sa muli, ingat po kayo at mabuhay ang lahat ng mga OFW sa buong mundo.